Ito nga pala yung dati naming kawali na ginagamit. Tingnan niyo naman kung gaano siya katuklap. Pag rin pinaglulutuan namin, lahat ng aming piniprito ay bago pang kain ay waldas. Ayan, ganyan yung likod niya nangingitim. Sobrang nasusunog. Ayan, buti na lang at nakita ko tong Red Chef. Siya ang aking binili at napakagandang paglutuan, lalo na sa mga pinirito, talagang hindi kumakapit. Huwag niyo napansin itong color game naming kulay ng bahay at itong emergency room namin. Ayan. Kakatapos ko nga lang pala ngayon maligo dahil nga ako'y gutom na gutom na, naisipan ko magpabili ulit ng manok. Favorite ko kasi talaga ang tinola, guys. Eh, sawang-sawa na ako sa mga dinuguan, mga menudo. Magtitinola ulit ako ngayon. Ako ngayon sadya nang nangangatal na, ako'y naligo na para ako'y magluto na dito. Eh, syempre, ito ang favorite kong paglutuan, ang Red Chef, guys. sixteen pieces, may sandok na din siyang kasama. Pink yung kulay na in-order ko. Hindi naman siya babaihan, guys. Napakaganda ng sandok niya sa murang halaga, guys. Hindi, nalimutan ko ang presyo, two thousand plus yata. Basta i-check nyo na lang sa Yellow Basket, ilalagay ko kung saan ko in-order siya. May sandok na siyang kasama. Goma siya. C N C, pang non-stick talaga siyang mga kawali. May patungan pa siya para hindi masunog yung ating mga pagpapatungan. Tatlo, three pieces siya. And guys, pink din, Red Chef. From Red Chef talaga, guys. Talagang lahat ng pinaglulutuan namin ngayon ay galing sa Red Chef kasi nga subok na, high quality at talagang hindi nakapit yung mga niluluto namin. Ultimo mga pinirito ay talagang napakaganda niyang paglutuan. Kaya naman nasa, nakasanayan na namin magluto dito sa Red Chef. Kagandahan pa dito, natatanggal talaga yung handle niya, removable. Ayan. Removable handle. Dalawang handle niya, guys. Kulay pink din. Lahat to. Isang set talaga, sixteen pieces, pink lahat. Dalawang removable handle. Siyempre, ito ang kasama niya, guys. Ayan. Pink. Pink pa din yan, guys. Ito nga pala yung taklob niya. Ito yung pwedeng pagkaluto ng inyong putahe. Pwede nyo dito ilagay. Tago sa ref. May malaki din siyang kasama. Ito yung order ko na sixteen pieces na talaga namang napakaganda. Isang set yan, guys. Napakamura niyan. Nasa Yellow Basket. Ilalagay ko yung kanyang link kung saan ko siya na-order. May dalawang takip, dalawang removable handle, tatlong patungan. Siyempre, tatlong kawali, kawali gare. Yan. Isa, dalawa, tatlo. Tsaka dalawang may takip na kasama yan, guys. Ayan. Siyempre, hindi mawawala ang sandok. Yan. Napaka-high quality talaga ng sandok na to. Pang sabaw at saka pang prito. Ito yung takip niya, guys. Ayan. Magluluto na ako ngayon ng tinola. Ayan, napakaganda. Pink yan lahat.
Isang set siyang pink. Kaya naman sa mga mahilig dyan magluto, nasa yellow basket lalagay ko. Ayan, magluluto na ako guys.
Nilagay ko na pala ang ana, luya. Ihintayin muna natin yan maluto bago ilagay ang sibuyas at bawang, guys. At isinunod ko na pala ang bawang. Siyempre, antayin muna natin yan manilaw-nilaw bago isunod yung sibuyas.
Tingnan nyo naman, kahit gaano kalakas ang ulan dito sa amin. Tingnan nyo, hindi talaga mawawala ang tagaktak ng pawis. Ayun oh, hindi na matuyo ng pawis dito sa Pilipinas. Ilang kaya uulan ng yelong tigli limang piso. Masarap talaga magluto kapag gamit mo tong uh, sandok from Red Chef at saka tong kulay pink na na ang tawag kawali. Ayan. Nilagay ko na din ang sibuyas, guys.
At ngayon, inilagay ko na nga pala ang manok.
Dahil wala kaming punuan ng papaya, guys, ang pinabili ko na lang ay sayote. Papalambutin ang sayote para makakain na at nangangatal na ang laman ko. Masarap din naman ang sayote, guys, dito. Mas mabilis lumambot. Tatakpan nga pala muna natin para mas lalong lumambot tong mga sayote at saka yung manok gamit tong Red Chef. Tingnan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda at ka-quality talaga ng takip pa lang. Takip pa lang yan. Wala pa yung ano. Ito yung kawali niya, guys. Pink na pink, guys. sixteen pieces na yan, guys. Napakamura. Kaya naman kung mahilig kayo magluto, nasa yellow basket, yan. Nagbukod nga pala ako ng tatlong piraso ng manok dahil gusto ko ay pinirito. Ayan, piprito natin siya sa canola oil. Siyempre, imamarinate daw di umano din eh. Sa toyo, ayan, na may kalamansi. Dahil nga nagbukod ako ng tatlong piraso nitong manok dahil gusto ko ay pinirito, ma maigi na lang at merong maliit na kawali ang Red Chef. Kaya dito naman ako magluluto ng pinirito. Ayan. So ayan, habang pinapalambot to, sula ka na nga siya. Magpiprito naman ako nitong tatlong piraso. Kahit nga pala pinirito, hindi siya kumakapit. Hindi siya dumidikit kasi nga non-stick. Kita nyo naman ang aming kawaling pinaglulutuan dati. Buti na lang, tingnan nyo. Kaya ito ang ipinalit ko, ang Red Chef na kulay pink. Madami na, madami na akong collection ng Red Chef kasi nga napakagandang paglutuan, high quality. Ayan. Ayan yung ba ang kulay ng bahay namin. Isang sky blue, isang mint green, at isang green na green. Diba? Yan. Colorful ang bahay namin dahil kami ay color game. Dahil sa sobrang gutom ko nga, nagpalamig na din ako ng kanin dahil mainit naman yung sabaw. So guys, kakain na ako. Siyempre, gagamitin natin sa sandok from Red Chef. Kasama siya sa sixteen pieces. Diba? Kuhang-kuha ang sabaw. Kakain na ako, guys. Pinalambot ko nga pala tong sayote kasi gusto ko yung parang pinressure cooker sa lambot. Siyempre, at luto na, kakain na tayo. Nagprito nga pala ako ng three pieces. Wow. At may sausawan tayong toyo. Ayan. Bawal ang patis. Masyadong maalat. Kain guys! Kakain na ako. Mm.
Kain, guys!